Ibinuka ng itim na panther ang dagwang bibig at kumagat sa bata. Ngunit ito ay upang iligtas ang buhay ng bata, dahil doon sa baba ay matagal na siyang pinagnanasaan ng higanteng sawa. Dalhin lang ang bata sa isang ligtas na lugar, siya lang ang makakaligtas sa kagubatan na ito. Ngunit ang malungkot na itim na panther ay malinaw na hindi karapat-dapat na alagaan siya. Kaya't dinala niya siya sa labas ng lungga ng lobo at umalis. Ngunit para sa kaligtasan ng bata, hindi pa ito nakakalayo ngunit nagtatago sa damuhan sa malapit. Maya-maya ay may lumabas na ulo mula sa butas. Ang munting lobo ang unang nakatuklas sa kanya. Tingnan mo ang dagwang bata. Mukhang nag-aalala ang maliit na lobo. Ngunit ang iba niyang mga kapatid ay hindi ganoon kabait. Lahat sila ay nagpakita ng mabangis na ekspresyon. Ang ama na lobo, ang ina na lobo, ay naamoy ang dugo at sumunod na mabuti. Ngunit pagkatapos matuklasan na ito ay isang bata, mabilis nilang binitawan ang kanilang mga pangil. Hindi nila maintindihan kung bakit maaaring lumitaw ang isang tao dito. Dinilaan ng ina na lobo ang dugo mula sa katawan ng kanyang anak. Napag-alaman na walang mga sugat sa katawan ng bata. Hindi mahirap hulaan na malamang na ang dugo niya ay galing sa kanyang biological parents. Mukhang harmless ang bata. Naawa agad ang inang lobo. Mukhang hindi ito natatakot sa amin. Gusto niyang ampunin ang taong ito. Ngunit ang pagdadala sa kanya sa pack ay nangangailangan ng pag-aproba ng hari ng lobo. Upang makamit ang layuning ito, isang pack meeting ang ginanap sa Wolf Pack. Pero aampun daw nila ang lalaking ito. Akala ng lahat ay biro lang. Dahil sa kanilang perception, ang mga tao ay mga mapanganib na nilalang kahit na sila ay mga sanggol pa lamang. Gaya ng nag-aalangan ng Haring Lobo, dumating na ang Black Panther sa simula ng pelikula. Nakahuli ito ng moose at ibinigay sa mga lobo. Nais na gamitin ito bilang isang regalo upang panatilihin ang batang lalaki dito. Ngunit ang huling desisyon ay nakasalalay pa rin sa hari ng lobo. Habang nakatingin lang ito sa bata at nag-aalangan, isang hindi inanyayahang bisita ang pumasok. Siya pala ang masamang tigre sa kagubatan. Sa oras na iyon, ang kanang paa nito ay nasugatan ng mga tao. Ginagawang Panginoon ng kagubatan ng bagong lobo na hari. Sa makatuwid, siya ay may sama ng loob sa kapwa-tao at sa lobo na hari. Pumunta rito ang masamang tigre para kunin ang bata, dahil pinatay lang nito ang mga magulang ng bata kanina lang. Ngunit di sinasadyang nakalimutan ng batang lalaki sa tabi niya. Kaya naman iniligtas siya ng itim na panther at ibinalik sa mga lobo. Akila ayaw mo akong hamanin. Nakikita ang isang mabangis at mayabang na tigre. Hindi na kinaya ng haring lobo. Kaya nagpasya na opisyal na ampunin ang bata. At inutusan ng mga lobo na maghanda para sa labanan. Pinagmamasdan ng mga lobo na palapit ng palapit, at dalawang dakilang hayop na tagapag-alaga sa kaliwa at kanan. Alam ng masamang tigre na mahina siya. Ang magagawa lang ay magsabi ng mga masasakit na salita. Balang araw kakainin ko ang bata. Tapos umalis agad. Ang mga salitang ito ay tiyak na nakakapukaw ng katayuan ng hari ng lobo. Inihayag nito na mula ngayon, gagamitin nito ang lakas ng buong tribo para protektahan ang batang ito.
Ganito na lang sa ilalim ng proteksyon ng hari ng lobo. Ang batang lalaki ay unti-unting lumaki sa kagubatan na ito. Black Panther ang kanyang guro. Hindi lang siya tinuruan kung paano manghuli kundi tinuruan din siya ng mga batas ng gubat. Sa bawat oras na manghuli ka ng isang hayop, kailangan mong tingnan ang mga mata nito. Sa ganitong paraan ang kaluluwa nito ay hindi aalis mag-isa. Bilang karagdagan, mayroon din siyang guro ng itim na oso. Hindi tulad ng Black Panther, ito ay lubhang mahigpit. Mowgli, maaari kang tumutok ng kaunti. Ngayon lang ako nakakita ng alakdan na gumagapang sa mukha ko, at itinaas ang nakal-alasong karayom nito. Hindi pinahintulutan ng itim na oso na makagalaw ang bata, upang isagawa ang iyong konsentrasyon at lakas ng loob. Huwag tumingin sa itim na oso ng mahigpit sa klase. Pero every time after school nakikita kong umaalis yung bata. Panay ang ngiti niyang proud sa estudyanteng ito. Gusto niya siya mula sa kaibuturan ng kanyang puso. Pero iba kasi ang itsura. Ang batang lalaki ay hindi nagustuhan ng mga lobo. Tanging ang kanyang lobo na ama at lobo na ina ang nagpalaki sa kanya at ang kanyang lobo na kapatid ay itinuturing siyang pamilya. Mayroon ding isang maliit na puting lobo na may katulad na karanasan sa kanya. Dahil may albinism siya, laging itinatakwil ng mga kasamahan at minsan inaapi. Ngunit hindi tulad ng batang lalaki, ang magiliw na Chewbacca ay hindi kailanman lalaban. Pumasok ka agad. Salamat, hindi mo dapat hayaang patuloy silang magsalita ng ganyan. Naglalaro lang kami. Pinakamabuting umuwi, Paalam Mowgli. Buti na lang at nasa tabi ko si Chewbacca. Ang pagkabata ng batang lalaki ay hindi masyadong malungkot. Lagi silang magkasamang naglalaro ng taguan. Nahanap kita, masyado kang mabait. Ganoon na lamang, dalawang maliliit na puso ang umaliw sa isa't isa sa kagubatan. Akala ko magiging ganito kabisi ang mga araw, pero ngayon nung lumalangoy yung bata, ngunit biglang natuklasan na ang masamang tigre ay hindi nagpakita ng mahabang panahon. Dinilaan lang nito ang laway. Isang malaking dami ng dugo ang umagos mula sa bibig. Dapat kumain lang ng ibang nilalang. Nagulat ang bata. Pagkatapos ay mabilis na itinanim ng bata ang kanyang mga paa sa mga ugat ng puno sa ilalim ng tubig, upang harangan ang iyong sarili mula sa paglitaw. Sa hindi inaasahang pagkakataon, nakaluwa siya ng isang bungkos ng bula dahil sa sobrang tagal niyang pigil hininga. Nakatawag din agad ito ng atensyon sa tigre. Kaya tumitig ito sa tubig at tumanggi na umalis. Nakita niya na halos hindi na makayanan ng bata. Ang masamang tigre ay tumalikod at umalis sa sandaling ito. Matapos makarating sa pampang ang bata ay tumakbo ng mabilis hanggat kaya niya. Sa hindi inaasahan, isang dagandong ang umalingawngaw mula sa likuran. Nakayakap nga ang masamang tigre sa puno na naghihintay sa kuneho. Mabilis na tumakbo ang bata nang hindi man lang lumingon sa dinadaanan. Aksidenteng nahulog sa bitag ng sangkatauhan. Biglang kumalat ang hiyawan sa buong kagubatan. Ito ay nangyari na narinig ng itim na panther sa malapit. Kaya bilisan mong pumasok, buti na lang at maayos pa ang kalusugan ng bata. Maswerte siyang nakaiwas sa nakamamatay na saksak na iyon. Ngunit ang tigre ay gumagala sa labas ng pasukan ng kuweba. Kahit umakyat ka, mamamatay ka sa bunganga ng lawa. Nang hindi alam ng bata ang gagawin, may tunog ng mabibigat na yabag mula sa itaas. Pagkatapos ay may nakita akong laman na dumulas at pumulupot sa katawan ng bata.
Pagkatapos ay igulong siya at kunin. Bumangon at pinagmasdan ng nilalang sa kanyang harapan na nanlamig sa kinatatayuan. Ang elepante na tagapag-alaga ng kagubatan ang nagligtas sa kanya. Nakita nitong matandang elepante na nababalot ng lumot. Ang pinakahalata ay ang sirang pangil nito. Ginagawang gulat na gulat ang mga tao. Ang elepante ay hindi humingi ng anumang tugon, tumalikod at umalis. Ang lalaki ay walang oras upang antalahin. Mabilis na umalis kasama ang itim na panther. Ngunit pagkatapos ng karanasang ito, naramdaman ng itim na panther na hindi na angkop ang gubat para sa bata. Dapat siyang bumalik sa tribo ng tao, dahil ang mga tigre ay takot sa apoy ng tao, doon siya mapoprotektahan. Gayunpaman, itinuring ito ng bata bilang kanyang tahanan. Kahit anong mangyari, hindi ako aalis. Walang magawa ang Black Panther. Kailangan ko lang gumawa ng kasunduan sa kanya. Ang pagkapanalo sa unang pwesto sa susunod na kompetisyon sa pangangaso ng lobo ay maiiwan siya dito. Ang tinatawag na pangangaso ay mga maliliit na lobo na nakikipagkarera sa isa't isa. Magkakaroon ng mga ngaso na mamagitan sa daan. Kung sino ang makakauna ay magiging kwalipikadong maging hari ng lobo. Ngunit gaano man kahusay ang iyong pagsasanay, ang mga kamay ay hindi maihahambing sa mga paa. Sa makatuwid, ang batang lalaki ay palaging kalahating matalo na mas mabagal kaysa sa iba pang mga lobo. Kaya makakahanap na lang siya ng ibang paraan after school. Magsanay ng paulit-ulit gamit ang kanyang mga kamay. Tanging ang itim na oso ang nakakaalam kung gaano ito kahirap. Dumating na rin ang araw ng kompetisyon. Sa pagkakataong ito, gaganap ang Black Panther bilang hunter. Tumingin sa kanyang malamig na mga mata. Sa sobrang kaba ng bata ay nanginginig ang buong katawan. Alam niyang hindi magiging ganoon kadali ang hamon na ito. Sa utos ng hari ng lobo, lahat ng maliliit na lobo ay sumugod. Ang marupok na Chewbacca ay ginaya. Ang batang lalaki ay hindi mas mahusay. Nakita niya ang itim na panther na dumiretso sa kanya. Parang siya lang sa paningin ko. Nagkatinginan ng mga mata. Kitang-kita niya sa mga mata ng itim na panther ang layuning pumatay. Sa gulat, ipagpatuloy lang ng bata ang pag-akyat sa puno. Unti-unti na ring lumalapit ang Black Panther. Buti na lang may bentahe sa hugis ng katawan. Nakatakas siya sa kawalan. Pagkatapos ay sinundan niya ang baging sa kabila. Kung gusto mo pa ring manalo ngayon, huwag mong sundan ang karaniwang landas. Kaya ang bata ay tumalon mula sa bangin bilang isang desperasyon. Buti na lang nasalo niya ang sanga ng puno. Saka dumausdos pababa sa puno ng kahoy. Nag-shortcut siya. Hindi nagtagal at natural na nilang maabutan ng mga lobo. Tingnan mo yung lalaking unang sumugod. Ang itim na oso ay may kamanghamanghang ekspresyon sa kanyang mukha. Ngunit nang malapit na siyang tumawid sa finish line, isang itim na anino ang biglang lumitaw. Kaya lang, nahulog siya bago ang finish line. Tingnan ang itim na panther na umuungal ng walang awa. Ang mga mata ng bata ay puno ng takot at pag-aatubili. Takot sa bangis ng Black Panther. Hindi payag dahil kitang-kita ng lahat na nakatutok ito sa kanila. Umiiyak na reklamo ng bata sa itim na oso. Wala ring magawa ang Black Panther ngunit para sa kaligtasan ng bata.
Dapat ito ang kontrabida, at ngayon ang pagkatalo ay naging realidad. Ay ang hindi maibabalik na Black Bear referee. Lahat ng sinanay mo para sa akin ay naubos na. Sa wakas ay umiyak ang bata at umalis ng hindi alam. Pagkaalis niya ay nagkaroon ng malaking away ang dalawang guro dahil sa kanya. Alam ng itim na oso kung gaano kahirap ang batang lalaki para sa kompetisyong ito. Ngunit may dahilan din ng Black Panther kung bakit kailangan itong gawin ito. Ang batang talunan ay nakaupong mag-isa sa tabing ilog, malungkot. Sa oras na ito, dumating si Chewbacca at nais siyang aliwin. Ngunit ang optimistikong ugali nito ngayon ay nakaramdam ng pagkasuklam sa bata. Pareho tayo ng uri, ikaw ay espesyal at ako ay espesyal din. Hindi kami espesyal, naiintindihan mo.
Don't you get it? We'll never be one of them. We're
Hinding-hindi tayo magiging isa sa kanila. Kami ay mga halimaw, hindi ka espesyal. Ito ay isang bagay lamang na sinabi sa iyo ng iyong ina. Para gumaan ang pakiramdam mo sa sarili mo, dahil ipinanganak kang halimaw. Naisip din pala ng nag-iisang kaibigan ko, laging nakangiti kapag binubuli. Hindi kailanman umiyak si Chewbacca. Naluluha ako sa puntong ito. Sa huli ay tahimik itong pumanaw. Nang mapagtanto ng bata na mali ang sinabi niya, wala na si Chewbacca. Pinagsisihan ng bata ang mga masasakit niyang salita kanina. Hindi ko alam kung gaano kasakit sa susunod nating pagkikita. Hindi single-minded ang kalamidad. Itinuring ng hari ng lobo ang bata bilang kanyang sariling anak na naligaw sa pangangaso. Hindi lamang nito kinakagat ang kanyang biktima, nahulog pa nga ng husto sa harap ng mga lobo. Ang sandaling ito ay nakakuha ng atensyon ng mga lobo. Maghintay hanggang sa bumalik ang hari ng lobo sa tribo. Natuklasan na sinakop ng tigre ang kanyang teritoryo. Nagdala din ng mga alagang hayop ng magsasaka, para udyukan ng mga lobo na maghimagsik, dahil nahulog ang hari ng lobo habang nangangaso. Ayon sa mga tuntunin ng angkan ng lobo, ang hari ng lobo ay dapat isuko ang kanyang trono. Bumagsak ang hari ng lobo, bumagsak ang hari ng lobo. Hindi naiintindihan ng mga kabataan na ito ay isang laro ng paghihiwalay. Mabilis silang naglabas ng ngipin at inatake ang hari ng lobo. Nakadagan din ng bata sa oras na ito. Nasaksihan ang parehong uri ng pagpatay sa isa't isa. Hindi niya alam ang nangyari. Kaya umakyat upang subukang pigilan ito. Ngunit pinigilan siya ng isang itim na oso. Ito ang tuntunin. Kahit na ang hari ng lobo ay madaling makitungo sa mga maliliit na lobo na ito. Ngunit hindi nila mapigilan ang pag-atake mula sa magkabilang panig. Tingnan mo na hindi maganda ang takbo. Sa oras na ito, sa wakas ay napansin ng batang lalaki ang masamang tigre sa mga lobo. Naintindihan niya agad ang lahat, kaya dali-dali akong tumakbo pababa ng bundok, dahil nalaman niya sa Black Panther na ang mabangis na tigre ay takot sa apoy. Pumunta siya sa tribo ng tao at humiram ng apoy.
Kaya lang, dinala ng bata ang sulo sa tribo ng lobo. Kumakawi ang sulo, nagpapakalat ng lobo para salakayin ang hari ng lobo. Pagkatapos ay muli siyang lumapit sa tigre. Takot talaga ang masamang tigre. Walang ibang paraan kundi iwanan ang kanyang malupit na salita. Agad na tumalikod at umalis. Pumunta ang bata upang makita ang matandang hari ng lobo. Tatanungin sana siya kung okay lang siya. Sinong mag-aakalang tatawagin siya ng haring lobo para umalis? Ano, nagdala ka ng mga sandata ng tao. Dinala upang gamitin sa amin. Nagdala ka ng malaking kahihiyan sa mga lobo. Malaking kahihiyan ang dinala mo sa akin, lumabas ka. Pinawi ng malakas na ulan ang sigla ng bata, ngunit hindi napatay ang nasusunog na tanglaw. Tila ang mga kinatawan ng tao ay nakikipaglaban sa mga hayop mula pa noong sinaunang panahon. Sa oras na ito, kahit na ang lobo na ama at lobo na ina ay walang sinabi para magpigil. Umalis din ang dalawang advisor na Black Bear at Black Panther. Nang makita ang eksenang ito, tuluyang nawala ng pag-asa ang bata. Tumakbo siya pababa ng bundok na parang baliw, para patunayan na isa siyang lobo. Ang batang lalaki ay pumasok sa tribo ng tao, kumakaway ng mga sulo para harapin ang lahat, ngunit sa susunod na segundo, siya ay nawala ng malay ng isang mangangaso sa tribo. Paggising niya ulit, ikinulong ng mga taga-nayon sa kulungang bakal. Kahit anong pilit niya, hindi siya makatakas. Hindi nagtagal, nagdala ang mangangaso ng masaganang pagkain. Humiga ang bata sa lupa at sumanggot, tapos kumagat siya na parang lobo. Ngunit natamba ng sumunod na sapatos ang plato, dahil hindi pa ako nakakain ng pagkain niluto ng tao. Ang maalat na amoy niya ay bumahing. Walang pagpipilian ng mangangaso kundi umalis. Sa gabi, nag-aalala ang itim na leopardo sa bata kaya palihim itong pumunta rito. Akala ng bata ay narito ito para iligtas siya, ngunit hindi niya akalain na hihilingin sa kanya ng Black Panther na manatili dito. Dahil sinakop ng mga tigre ang gubat, kung babalik siya ngayon mamamatay lang siya. Sa huli kahit anong pakiusap ng bata, ang itim na panther ay umalis pa rin ng walang pakialam at malupit. Paggising niya kinabukasan, nang makitang nabuksan na ang hawla, laking gulat ng bata. Pagkatapos ay maingat siyang umakyat. Paglabas pa lang niya, nakita niya ang isang mangangaso na naghahanda sa paghawak ng baboy ramo. Nagutom ang bata kaya ngangat na lang siya ng hilaw na karne. Mabilis siyang pinigilan ng mangangaso nang makita niya ito. Natatarantang tumingin sa bata. Saglit na nag-alinlangan ang mangangaso. Pagkatapos ay ibinigay niya ang punyal sa kanyang kamay sa bata. Turuan siya ng hakbang-hakbang kung paano maghiwa ng karne na parang tao. Mabilis na natuto ang bata. Agad na naghiwa ng isang piraso at sinimulan itong kainin. Gusto kong magluto nito. Pinaliguan ng isang tribong babae ang bata at pinunasan ang dumi sa mukha nito. Nang makalabas ang binata, naakit ang mga taga-nayon sa kanyang matikas na anyo.
Tiningnan din ng bata ang lahat ng may pagtataka. Nakakita siya ng magandang buhay dito. Ang lahat ay napakasigla. Hindi nagtagal bago siya nakasama. Ang hindi kapani-pani walang talento ng batang lalaki ay namangha rin sa mga ngaso. Nagpasya na ampunin siya on the spot. Unti-unti na siyang nasanay sa buhay dito. Minsan ay nakiusap pa ang kanyang lobo na kapatid na bumalik sa gubat. Lumaban sa mga lobo laban sa pang-aapi ng masasamang tigre. Mariin ding tinanggihan ng binata, dahil hindi karapat-dapat ang kapatawaran ng taong iniwan ka. Ito ang tahanan ko ngayon. Akala ko dito na ako mabubuhay ng masaya. Hanggang sa araw na iyon, ipinagdiriwang pa rin ng tribo ang pagdiriwang ng Holi. Nalasing ang hunter sa party. Pumasok sa kwarto niya ang curious na bata. Dito niya natuklasan ang madilim na bahagi ng kalikasan ng tao. Makita lamang ang mesa na puno ng mga specimen ng hayop. Naputol ang ulo ng U S A. Permanenteng inayos ang mga ahas at unggoy na nakalubog sa pamilya. Nagulat ang bata kaya hindi siya nakaimik. Ngunit ang kanyang nakita sa ibaba ay lubos na nakadurog ng kanyang puso. Ito ay ang ulo ng isang puting lobo. Yan ang matalik na kaibigan ni Mister Chubak. Pumasok na ngayon ang mga ngaso. Pagmamalaki niyang sabi sa ampon. Ito ang kanyang pinakakasyasyang koleksyon. Dahil ang mutant white wolves ay napakabihirang. Tinanong pa kung gwapo. Hindi pinapansin ang mukha ng bata na malapit ng mag-collapse. Nangingilid na ang mga luha sa mata ko. Maghintay hanggang marinig mong umalis ang mga ngaso. Sa wakas ay hindi na siya nakapagpigil at umiyak ng tahimik. Kung wala siyang sinabing masama noong araw na yon, hindi aalis si Chubak. Ay hindi gagawing mga espesimen upang masiyahan ang walang kabuluhan ng tao. Ngunit ngayon ay huli na upang sabihin ang anumang bagay. Pinatay niya ang kanyang matalik na kaibigan. Ang bata ay nakaupo sa tabi ng ilog buong gabi. Bigla niyang napagtanto na kumpara sa mga hayop, ang maskara ng pagkukunwari sa mukha ng tao ay ang pinaka nakakatakot na bagay. Kaya nagpasya siyang bumalik sa kagubatan. Ngunit bago umalis ay gusto niyang ipaghiganti si Chubak. Naglabas ng kutsilyo ang bata at gustong salakayin ang mga ngaso. Ngunit pagkatapos ay nakita ang peklat sa kanyang baywang. Yan ang naiwan ng tigre. Agad siyang gumawa ng matapang na plano. Sa sandaling ito napansin ng bata ang gereng sa tabi niya. Alam niya kung kanino yon. Kaya't ninakaw ng bata ang gereng at ibinalik sa may-ari nito. Sa wakas makakuha ng kooperasyon sa elepante. Tulungan mo lang siyang harapin ang tigre. Dadalhin ko siya para maghanap ng mga ngaso para makaganti. Pagkatapos ay pumunta ang bata sa lugar kung saan madalas na lumilitaw ang mga tigre. Sigaw ng pangalan nito ng malakas. Kumalat ang tunog sa bawat sulok ng kagubatan. Sa wakas ay dumating na ang masamang tigre. Tingnan mo ang batang dumating dito na may dalang maliit na kutsilyo lamang para ibigay ang kanyang buhay. Nakita ng tigre na medyo nakakatawa, ngunit sa sandaling ito ay bigla siyang sumenyas. Ang mga elepante na nagtatago sa damuhan ay nagmadaling lumabas. Noon lamang napagtanto ng tigre na siya ay dinaya, ngunit huli na para tumakas. Napapaligiran ito ng mga elepante. Sa oras na ito, nilalayon din ng bata ang pagkakataon. Inihagis ang punyal sa tigre. Pagkatapos ay tumalon sa likod ng tigre at labanan ito ng malapitan.
Alam ng tigre na hindi niya kayang makipagkumpetensya sa karamihan, kaya nagsimula na itong tumakas. Sa oras na ito, narinig ng mga ngaso ang ingay at itinutok ang kanyang baril sa tigre. Sa hindi inaasahan, nagising na lang ako sa kalasingan. Binaril niya ang bata, nakita ang sugatang bata, muling nagbalik ang mabangis na tigre. Muling nagpuntirya ang mga ngaso, hindi napansin ang paparating na elepante. Sa sandaling sinunggaban siya ng mabangis na tigre, nagpaputok siya at tinamaan siya. Nalampasan ng bala ang tigre, ngunit ang mga ngaso ay muling hinarap. Hintayang tumayo ang bata at tumingin, only to realize na ang lobo na hari ang nagligtas sa kanya. Kasabay nito, hinarang din nito ang bala na pinaputukan sa tigre. Sa oras na ito, dumating din sa pinangyarihan ng mga Black Panther at Black Bear. Alam ng tigre na hindi siya makakalaban at umalis. Sumugod ang bata patungo sa hari ng lobo ngunit siya ay malubhang nasugatan. Nakahandusay sa lupa na may natitirang hininga. Bago mamatay, nakaramdam ito ng hiya sa kanyang dating gawi, at umaasa na maakay ng batang lalaki ang mga lobo upang mabuhay sa hinaharap. Nasaksihan ang huling hininga ng haring lobo. Dahan-dahan ding tumayo ang bata. Pinulot niya ang punyal, lumingon at tumingin sa mga taong nanunood. Pagkatapos ay determinadong naglakad papunta sa kagubatan. Natagpuan niya ang tigre na malubhang nasugatan. Itinaas ang punyal at inihanda ito para sa wakas. Hindi ko inaasahan na gustong magprotesta ng tigre. Itinaas ng bata ang kamay at ibinaba ang kutsilyo. Ganap na tapusin ang masamang tigre na ito. Sa huli, siya ay tulad ng sinabi ng itim na pahayagan. Tumingin ng diretso sa mga mata ng tigre hanggang sa mawala ang kanyang kaluluwa. Parang nagmature bigla yung bata after that day. Itinaas niya ang watawat at naging bagong henerasyong lobo na hari, ngunit walang nakakakita ang malungkot niyang mga mata sa likod ng kanyang malungkot na likod. Marahil ito ang presyo ng kapanahunan.